Hello guys, kwentuhan ko lang kayo ng mga ganap ko ng mga nakaraang araw ng birthday ko. So, yung mga oras na yan, inaantay ko yung makakasama ko sa labas, mga kaibigan ko na mga Pilipina. Inaantay ko sila na dumating kasi yung bahay nila is sa kabilang ano pa sila, kalsada. So, ayan na sila guys.
Ang tagal, ang tagal nila.
Tagal na. Mura lang kasi Diyos yung ano namin ba? Tingin mas
Hindi tayo makaharap dito, magpapalit.
Single section daw tayo.
Ha?
Single section.
Yung, yung mga camel.
Pangmahal.
Insult ko, ayoko na, hindi na ako, nagagalit na sa akin yung pupulay. Sabi ko, na gala ang mga layas, feeling. Happy birthday, Mary! Celebrate kami tatlo lang.
<laughs> Tatlong Maria.
Tatlong mga
Saan ba yung lost passport namin?
Hanggang na hinog na, no?
Ay, video maniday. Tay na.
Ayan guys, katatapos lang namin yan kumain at kalalabas lang namin yan sa restaurant. See you again guys at meron pang second batch yan. At yan guys, nagluto pala ako ng konting handa ko sa apartment. Meron akong crab, shrimp, meron akong simple cake, meron akong suman, chicharon, bulaklak, at meron akong siopaw.